Hi guys! Good morning and Merry Christmas sa inyong lahat! Ayan. So ako eto, hindi pa rin natapos sa pagbabalot. Eto yung mga natira sa candy. Kasi di ba eighty-two yung sa school. So may mga halimbawa nito, ang laman nito kasi ay sixty. So kailangan kong bumili ng dalawa, kaya may natira na forty. Tapos eto, forty lang yata yung laman niya, kaya kailangan kong bumili ng tigda dalawang packet. Ngayon, ibinabalot ko siya. Ayan. Nagbabalot ulit ako kasi ipapamigay ko naman sa mga bata dito sa amin. May mga bata din dito sa amin na yung mga binibigyan ko dati, yung mga old old videos ko, di ba? May mga binibigyan ako mga bata dito sa amin. Yun pa rin naman sila. Ang binibigay ko sa kanila, yung mga ganito din, mga candy-candy din ba? So, eksakto, twenty-five ngayon, Christmas pa rin. So, ipapapamud, ipapapamudmud ko pa rin to sa kanila. Si Asher ang magbibigay. Merry Christmas, Merry Christmas. Eh, holiday, walang pasok. Nandyan ang mga bata. Malamig, malamig ang simoy ng hangin. Umulan kagabi. Tapos malamig ang sa, malamig ang hangin. Tapos walang araw. Si Tonton, sinipon at ubo si Tonton. Sabi ko nga, kahit anong ingat ang gawin mo sa bata, kung talagang kakapitan, kakapitan ay, dito sa loob ng bahay, sa totoo lang, naka-heater na kami dito sa loob ng bahay, guys. Naka-heater kami sa loob ng bahay. Ah, uh, yung bed namin warm din. Kung baga, sinecure ko ba ang mga bata ko? Bumili ako ng mga kung ano para hindi sila lamigin, hindi sila sipunin. Wala, ganun pa rin. Sinipon pa rin sila. So, sa isang plastic, ilan ang laman sa isang plastic? Nine. Nine ang laman sa isang plastic. Kaya, madami-dami din. Madami-dami din ang laman ng isang plastic. Matutuwa ng mga bata dito. Oh. Siguro makakabalot ako nito mga trenta. Ay, tama ba? O, mga trenta pa na plastic ang pwede kong maibalot dito. Lalo tong mga candy. Yung mga candy, tigdadalawa na nga ang lagay ko dito sa candy. Kasi madami. Ayaw ko naman na itambak dito sa bahay. Naka, uubusin ni Asher at mag-ubo-ubo na naman yan.
Kaya, ipla-plastic ko na, ipapamudmud natin. Yung mga matira, iwawasa, <laughs> yung, igaganon ko sa mga bata. Tuwang-tuwang mga bata sa ganun eh, yung inihahagis, tapos magdadampot sila. Mas exciting ang mga bata kapag ganun ang ginawa mo, guys. Mas masaya sila na nagdadampot ng mga inihagis kaysa yung pila-pila mong bibigyan. Walang excitement sa kanila yun. Mas exciting sila kapag yung ginanon mo tapos mag-aagawan. Mas gusto mga bata ng ganun. Pero ang anak ko, nako, nung naghagisan ng pagkain dun sa Christmas party, wala siyang pakialam sa mga pinamigay na mga ano. Ang pinagkainteresan niya, balon. Pinagkukolekta niya lahat ng mga balon na nahulog. Samantala yung mga bata, tuwang-tuwa eh. Si Asher nakipag-agawan sa ano? Nakipag-agawan sa balon. Kay Sundar. Sino yung kaagawan niya na balon? Sabi ko, ay naku Asher. Sabi ko, yung balon ang ininteres mo. Nakakatuwa ang mga bata. Yung simpleng ganito na ibibigay mo sa kanila, ituwang-tuwa sila. Nakakatuwa. Ang simple lang talaga ng kaligayahan nila eh. Masayang masaya na sila sa konting bagay na natanggap. Parang sa Montessori, tuwang-tuwa mga bata. <laughs> Nung malaman nila na naandyan at magbibigay nga ng candy, tuwang-tuwa mga bata talaga. Hmm, ganun sila. Hmm, chocolate. <clears throat> Itong Kinder Candy kasi, may maliliit na laruan. May, may whistle, minsan yung trumpo. May laman siya trumpo na maliit. Mm. Si Sadie, hay naku, tadtad na si Sadie. Kahapon, di ginawan ko siya ng maliit na bag kahapon, no? Ibinigay ko na rin sa kanya kahapon. Pinaglalagyan ko nito. Nilagay ko sa loob ng bag niya din. Saka isinakbit sa kanya. Pero sabi ko, wag mo kakainin lahat. Ah, at inuubot sipon din ang bata. Tadtad na sa chocolate. Simula nung nag, simula nung nagbalot-balot ako ng ganito, binibigyan ko siya. Pero sabi ko sa ina, wag masyadong ano yun at uubuhin talaga yung anak niya. Ay na. Nakatatlong bigay na ako ng ganito, yung pabalot sa kanya.
Pero yun nga, lalong lalala ng ubo ng bata. Walang katapusang candy. Ngayon lang to, after Christmas, wala na. <laughs> Sa Christmas na lang ulit na sunod. <laughs> Nandun si Tonton, oh. <laughs> Gusto na niyang pumunta. Gusto na niyang pumunta. Ay! Why? Ha? Why? <laughs> Ang batang may ubot sipon. Ah. So ayan, mamumudmud na kami ni Asher. Santa Claus si Asher. Santa Claus si Asher ng mga pinsan niya. Ano lang naman to, pa-candy-candy lang naman. Wala. Wala. Wala din. Come here. You call Saichin Dada. You call Saichin Dada. Take one. Take one, one, one. One plastic inside. You call for Saichin Dada. Where Saichin Dada? Call. Saichin Dada? Oh, China. <laughs> House, call. Dada, you call Dada. Tell Merry Christmas. It's not your birthday, it's Merry Christmas. No, no, don't. Bauju, Nay. Nay Bauju, Asher, ano, Asher give away only. It's Christmas giveaway of Asher. Christmas, Christmas. <laughs> Thank you. Have one Dada here. Take one. Take one. Have one Dada. You tell Merry Christmas to Dada. Have one Dada there in the house.
Hindi na ako pumunta dun. Okay, come. Oh, for Boyne. Come here. Boyne! Ow, Bernie, ow. Oh, you give one. Say Merry Christmas.
Merry Christmas.
May aso din sila, Black. One Bernie and one Didi in this house. Get two. One Bernie and one Didi. You call Didi, you call. Have, have two kids here. One Didi and one Boyni. Oh, see? Oh, say Merry Christmas. Okay, let's go. You give one to Smith. Is Smith there?
There?
Oh. Dada Smith. Dada? No? Where's your Dada? Banji? Banja?
Christmas Day.
Ah, uh, where's your... Where's Smith, ah? Where's Maya? Oh, you give to Maya one. Go there. Give Maya one.
Yeah.
Oh.
Whoa.
For Maya. Didi Maya, go. Hi guys. So, ayan, katapos lang namin kumain at nakatulog si Tonton. Yan yung nakasabit dyan. Yan pa yung chocolate ni Asha nung Christmas party namin. Hanggang ngayon meron pa din sa kanya. Hindi pa niya nakakain. Ayoko kasing ipakain sa kanya lahat ng mga nakuha-kuha niya ay. Ito yung mga napanalunan niya sa ano, yung sa um, Pass the Message game. Yung grupo sila. Saka tong chips. Ayaw ko ipakain sa kanya yung cheese ball na yan. Oh. Ito yung hinahanap ko nung pumunta kami next year. Yung ganito cake, oh. O di kaya sa birthday ni Tonton. Magpapag-giveaway ako sa birthday ni Tonton. Ganito, ganito yung gusto kong ilagay, wala doon. At saka marshmallow. Sa birthday ng mga bata. Papag-giveaway ako sa mga bata dito sa amin. Medyo mahal kasi to. Bali, magkano ang isang box nito. Tapos ano, kunti lang ang laman. Pero masarap kasi siya. Yung, Uh, yung may peanut. Peanut bang laman nito? Ah, gusto ko yung, ganito sana yung gusto kong bilhin. Wala, hindi available noon. Kaya yung wafer, wafer na lang coated chocolate ang nabili ko. Pero pag-iipunan ko sa birthday ni Tonton sa March. Papag-giveaway ako sa mga bata. Dito, dito sa amin. At saka sa mga pupuntang bata, yung pa ano niya, anong tawag doon? Yung pabitbit pala. Hindi pala giveaway ang tawag doon, yung pabitbit ni Tonton sa birthday niya. Doon ako bibili. Ngayon alam ko na kung saan bilihan yung mga murang bilihan na ganito. Doon. Sa birthday niya. Tama. Three months. Makakapag-ipon na tayo nun. <laughs> So, yun lang guys. Sobrang lamig dito sa amin. Walang masyadong araw, lalo't umulan kagabi. Kaya yung temperature niya ngayon medyo mababa. Kaya sobrang lamig. So, yun lang yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching everyone. And see you in our next vlog. Bye and God bless us all.